Sa likod ng bawat makapangyarihang tao, mayroong hindi matitinag na pader ng seguridad. Sila ang mga taong dahil sa kanilang posisyon o impluwensya ay nangangailangan ng walang kapantay na proteksyon. Kim Jong-un. Simulan natin kay Kim Jong-un. Si Kim Jong-un ay ang supreme leader ng North Korea. Siya ay kilala sa kanyang mahigpit na seguridad. Ang kanyang personal na seguridad ay binubuo ng elite force na tinatawag na Supreme Guard Command na may humigit kumulang 100,000 tauhan. Kapansin-pansin ang kanyang armored train na ginagamit sa mga biyahe na may kasamang advanced communication systems at luxury accommodations. Ang bawat detalye ng kanyang seguridad ay pinaplano ng mabuti mula sa pagkain hanggang sa transportasyon upang maiwasan ang anumang banta sa kanyang buhay. Alam nyo ba, ang kanyang armored train ay may sariling supply ng pagkain at wine para sa kanyang kaligtasan. Sana all. Kung may ganito kang tren, saan mo gustong magpunta? Pope Francis. Ang pangalawa sa ating listahan ay si Pope Francis. Sino nga ba naman ang hindi nakakakilala kay Pope Francis? Siya ang pinuno ng Simbahang Katoliko. Pagdating sa kanyang seguridad, medyo mahirap siyang bantayan dahil siya mismo ang lumalapit sa mga tao. Kahit ang tanyag na Swiss Guard ay madalas nahihirapan, ang kanyang simpleng pamumuhay at pagnanais na makisalamuha sa masa ay nangangailangan ng balanseng seguridad na nagbibigay daan sa kanya na manatiling ligtas habang tinutupad ang kanyang mga obligasyon bilang Santo Papa. Alam nyo ba, ang Swiss Guard ay isa sa mga pinakamatandang active military units sa mundo. Kilala sila sa kanilang makukulay na uniporme at dedikasyon sa pagbabantay sa Santo Papa. Ano sa tingin niyo ang pinaka-challenging na part ng trabaho nila? Elon Musk. Si Elon Musk, ang real-life Iron Man o Tony Stark sabi nga ng iba. Si Elon Musk ang visionary sa likod ng Tesla at SpaceX. Siya ay hindi lamang kilala sa kanyang mga inobasyon, kundi pati na rin sa kanyang mataas na antas ng seguridad. Dahil sa kanyang yaman at impluensya, siya ay mayroong team ng mga security experts na nagbabantay sa kanya 24/7. Ang kanyang mga opisina at tahanan ay pinoprotektahan ng state-of-the-art surveillance systems at ang kanyang mga sasakyan ay custom-built upang matiyak ang kanyang kaligtasan sa lahat ng oras. Alam nyo ba, ang personal security team ni Elon Musk ay binubuo ng mga dating nagtatrabaho sa military at intelligence agency? Kung ikaw si Elon Musk, bukod sa security team, anong technology ang gusto mong ipagawa para sa iyong seguridad?
Donald Trump. Ang pang-apat sa ating listahan ay si Donald Trump. Si Donald Trump ang 47th President ng Estados Unidos. Siya ay may isa sa mga pinakakomprehensibong sistema ng seguridad sa buong mundo. Ang Secret Service ng Estados Unidos ang pangunahing ahensya na responsable sa kanyang proteksyon. Sila ay gumagamit ng mga advanced na teknolohiya at taktika upang matiyak ang kanyang kaligtasan, kabilang ang paggamit ng mga armored na sasakyan na may kakayahang makatiis sa iba't ibang uri ng pag-atake. Alam nyo ba, ang presidential limousine ni Donald Trump ay tinatawag na The Beast. Ito ay may 5-inch thick bulletproof glass at sariling oxygen supply. Bukod sa The Beast, meron din siyang opisyal na eroplano na tinatawag namang Air Force One. Ito ay isang lumilipad na fortress na may mga countermeasure laban sa missile attacks at may kakayahang mag-refuel habang nasa ere. Kung ikaw si Donald Trump, paano mo kaya haharapin ang napakaraming banta sa iyo bilang presidente ng Amerika? Ano ang una mong ipapa-upgrade sa The Beast o Air Force One para masiguro ang iyong kaligtasan? Mohammed bin Salman. Si Mohammed bin Salman ay ang Crowned Prince ng Saudi Arabia. Siya ay kilala sa kanyang ambisyosong mga reforma at kontrobersyal na mga desisyon. Dahil dito, ang kanyang seguridad ay isa sa mga pinakamahigpit sa mundo. Siya ay may personal security team na binubuo ng elite forces at ang kanyang mga biyahe ay laging sinasamahan ng heavily armored convoys. Ang kanyang mga tirahan ay pinoprotektahan ng advanced surveillance at defense systems upang matiyak ang kanyang kaligtasan laban sa anumang banta. Alam nyo ba, ang Crowned Prince ay may mga ultra-secure safe rooms sa bawat royal residence na may kakayahang makaligtas sa kahit na anong biological o chemical attacks. Kung ikaw ang Crowned Prince ng Saudi Arabia, anong makabagong teknolohiya o estratehiya ang ipapagawa mo para masigurado ang iyong seguridad habang itinutulak ang mga modernong reforma sa Saudi Arabia? Xi Jinping. Si Xi Jinping ay ang Pangulo ng People's Republic of China. Siya ay may malawak na security apparatus na nagbabantay sa kanya. Ang kanyang seguridad ay pinamamahalaan ng Central Security Bureau, isang secret unit na responsable sa proteksyon ng mga pinakamataas na opisyal ng partido. Ang bawat detalye ng kanyang mga public appearance ay mahigpit na pinaplano at ang kanyang mga biyahe ay sinasamahan ng mga hakbang na nagtatanggal ng anumang posibilidad ng panganib.
Alam nyo ba, ang seguridad ni Xi Jinping ay gumagamit ng cutting-edge facial recognition technology sa bawat lugar na kanyang pinupuntahan, kaya't kahit sino sa publiko ay kayang mascan at ma-identify ng ilang segundo lang. Kung ikaw si Xi Jinping, paano mo gagamitin ang teknolohiya ng surveillance para palakasin ang iyong seguridad? Sa tingin mo ba sapat na ang AI at facial recognition para protektahan ang isang world leader? Vladimir Putin. And last but not the least, Vladimir Putin. Si Vladimir Putin ay ang Pangulo ng Russia. Siya ay pinoprotektahan ng Federal Protective Service o FSO. Kilala sila sa kanilang mahigpit na mga patakaran at ang bawat paggalaw ni Putin ay binabantayan ng mga modernong teknolohiya at mga bihasang tauhan. Ang kanyang seguridad ay hindi lamang limitado sa personal na proteksyon, kundi pati na rin sa cyber defense at intelligence operations. Alam nyo ba, si Vladimir Putin ay may sariling security team na tinatawag na The Kremlin Regiment. Bukod kay Putin, pinoprotektahan din ng The Kremlin Regiment ang mga classified nuclear codes ng Russia na laging dala ng presidente kahit saan siya magpunta. Ano kaya ang pakiramdam ng laging may high-tech na mata na nagbabantay sa iyo? At yan ang mga pinakaprotektadong tao sa buong mundo. Kahanga-hanga man ang kanilang seguridad, ito rin ay paalala na ang kapangyarihan ay may kaakibat na malaking responsibilidad. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ang video na ito. At kung may topic kang gustong pag-usapan o gusto mong magpa-shoutout, paki-comment na lang sa baba. Hanggang sa muli!